Dahil sa sunod-sunod po ang kalamidad, bagyo na mapasok ngayon sa ating bansa, ay maaring magkaka-brown out. Kaya kinakailangan mag-upgrade tayo ng charger ng ating battery. Kaya bumili tayo ng Panther battery charger. Ito po ay sa Shopee lang. Binili sa halagang 5,700. Subaybay nyo ang ating unboxing, mga kababayan. Pangalan ng seller, Mahusay, may kabayan. Buksan na natin, mga kababayan. Ayan. Dalawang beses na po ako, mga kababayan, bumili ng ganitong klaseng battery charger. Nung una, nagtagal din siya ng mahigit 7 taon. Ginagamit ko yon sa aking motorcycle battery at saka yung aking pangkotse na battery. Ang problema lang, nung nasira yung aking sasakyan, napabayaan ko siya, nilagay ko lang siya sa may ilalim ng cabinet. Ay wala akong kamalay-malay na kinalawang na siya, talagang bumigay na. At nagka-problema na rin. Nung ginamit ko ay hindi na maganda, hindi na nagcha-charge ng maayos. Kaya ibinigay ko na lang doon sa aking kaibigang technician dahil ang sabi niya ayusin niya, pero hindi rin yata niya naayos dahil talagang wala na. Bumili ako ng charger sa Shopee uli, yung halagang 450 pesos. Hindi rin nagtagal. Pero hindi yun Panther. Iba-iba. Ayan, testing na natin. Kaya ngayon, bumili na ako na talaga ng pang heavy duty. Medyo may kamahalan, 5,700 po ito. Ayan oh, pagka sinits mo siya at nandyan ang palo niya, ibig sabihin talagang lobat. Pag full charge na siya, nandun na sa zero yung kanyang kamay. Ayan. Yun ang palatandaan na full charge na siya. So hindi naman ako expert sa mga ganitong bagay, pero sinishare ko lang po sa inyo. Maganda po itong Panther at subok ko na po ito. Itong binili ko ay legit po ito. Talagang legit seller po sila ng Panther. Marami pong seller po ang Panther. Meron nga pong nasa 800 lang o 1,000 plus lang. Meron namang 2,000 plus, pero maraming problema, maraming reklamo. Ito po ay legit po ito. Shout out po kay Mr. Juby Mahusay. At okay po ito, mahusay po ito, mahusay po inyong produkto. Sana marami po kayong matulungan nito at itaas, ibaba naman sana yung presyo, no, medyo mataas eh, 5.7. Sana ano man lang, 5'4 yung height ko. <laughs> 5'7, medyo mataas po, mabigat sa bulsa. Pero kung ano naman, okay naman siya. Palagay ko okay naman. Mabigat po, mabigat po yung ano niya, pure copper po ito. Hindi ko pa naman binuksan pero marami na pong nagsabi na pure copper nga po ito. Ayan po yung seller. Search nyo po yan sa Shopee. At ayan po, kung nangangailangan kayo ng battery charger, pang truck type man yan, 24 volts or 12 volts. Ayan po ang inyong bilhin. Panther battery charger. Ayan. Okay naman yung balot niya. Medyo doble ang karton. Kaya lang wala siyang separator na katulad ng iba na may mga pompa. Pero okay lang kasi hard case naman siya. Medyo kaya lang kasi sa Shopee, minsan yung mga rider natin, hinahagis-hagis lang yan eh. Pero sana sa susunod ay medyo damihan nyo pa ng separator. Maglagay man lang kayo ng mga foam. Baka kasi buti ito, medyo naswertihan, di man lang. Shout out po sa rider, medyo mabait yung rider nung pinakiusapan ko na buksan natin ang item ay pumayag sila. Kinunan ko ng video. Bago ko bayaran ay kailangan ma-check ko na legit yung item kasi baka mamaya eh ang laman pala ay hollow block, ay magkakamatayan tayo. <laughs> Joke lang.